Isang matalino, maganda, nakapag-aral na artista. Bilang karagdagan sa kanyang kinikilalang karera sa pag-arte, nagkaroon siya ng degree sa journalism at nagsilbi bilang isang konsehal ng lungsod ng Maynila. Lumaban din siya sa bipolar disorder matapos matalo sa isang halalan na nakaranas ng auditory hallucination noong 2009. Halika at ating alamin ang ilan pang bahagi ng buhay ni Cita ASTALS dito lamang sa Si Cita ASTALS ay ipinanganak noong September 6, 1965 sa Pilipinas. Ang veteranong aktres ay kasalukuyang 59 years old. Ang kanyang ina ay si Carmen Paras ASTALS. Si Carmen ay tubong Aparri, Cagayan. Sa kabilang banda, ang kanyang ama ay si Mario ASTALS at siya ay isang manager sa textile and mining industries. Gayunpaman, ang kanyang ama ay hindi katutubong Pinoy. Siya ay mula sa Buenos Aires, Argentina. Habang inaalam ang tungkol sa kanyang mga magulang, napag-alaman na ang kanyang ama ay may pinagmulan ding Kastila. Isa pa, 10 taon ding ikinasal ang veteranang aktres sa isang Spanish actor. Kaya pala naging English-Spanish translator ito. Pero sa kasalukuyan sa pagkakataong ito, single si Cita. Nabalita din noon na nagkaroon ng relasyon si Cita at ang singer na si Anthony Castelo. Si Cita ASTALS marahil ang isa sa mga pinakaedukado sa mga Pilipinong artista. Nakapagtapos ng high school ang talentadong aktres sa Colegio de San Agustin. Pagkatapos makapagtapos ng high school, nag-aral siya sa Makati College kung saan nakatanggap siya ng degree sa Political Science na may major sa journalism. Higit pa rito, gumawa din siya ng mini-course mula sa Oakland, California para sa Urban Planning and Development. Pagkatapos, nagtrabaho siya sa Children's Bold Studio bilang Children's Ballet Teacher. Matapos maging guro, pumasok si Cita sa entertainment industry noong 1990s. Ang kanyang unang tagumpay ay dumating noong 1992 nang lumabas siya sa hit sitcom na Home Along the Riles. Nagbukas ito ng maraming pagkakataon para sa kanya. Nakakuha siya ng ilang magagandang role sa mga proyekto tulad ng Billy Bilyonaryo, Iskul Bukol 2, Barangay US at ang kanyang debut sitcom, Mana.
Dahil sa kanyang papel sa Philippine cinema, isinama siya ng Philippine Encyclopedia of Arts at tinawag siyang the most versatile actress of the Philippines. Higit pa sa maliit na screen, ipinakita rin ng talentadong aktres ang kanyang versatility sa mahigit 100 pelikula bilang isang actress-comedian. Noong 1998, nagsimula si Cita sa kanyang paglalakbay sa serbisyo publiko sa pamamagitan ng pagkahalal bilang konsehal ng lungsod sa ikalimang distrito ng Maynila. Hinawakan niya ang posisyong iyon hanggang 2007. Sa kanyang panunungkulan, pinamunuan niya ang maimpluwensyang Committee on Engineering, Public Works and Flood Control. Ang mahusay na individual ay nagsilbi rin bilang Vice Chair ng Environmental Committee. Siya ay isang aktibong miyembro ng National League of Youth Legislator mula 1998 hanggang 2000. Pagkatapos nito, muli siyang tumakbo para sa posisyon ng Vice-Alkalde ng Maynila noong 2007. Ayon kay Cita, ang partikular na kampanyang iyon ay gumastos siya ng nagkakahalaga ng 6 million hanggang 7 million. Matapos lumipat sa politika kasunod ng kanyang karera sa pag-arte, nakaranas si ASTALS ng isang malungkot na bahagi ng kanyang buhay pagkatapos matalo sa isang halalan. Noong 2009, nagsimulang makarinig si ASTALS ng random na boses na nagsasalita sa loob ng kanyang ulo na ayon sa kanya ay walang tigil. Hindi maintindihan kung saan nagmumula ang mga guni-guni na ito o kung kanino ang mga boses na iyon. Ang kanyang sarili ay lubhang naapektuhan. Noong taon ding iyon, na-diagnose ang dating aktres na may bipolar type 1 disorder. Ngayon, pagkatapos ng kanyang recovery mula sa pagkakaroon ng bipolar disorder, ginagamit ni ASTALS ang kanyang kwento para na rin maging isang awareness. Sa kabila ng kanyang kahihiyan, sumulong siya ng may positibong pagnanais na nagpapatunay na ang mga dumaranas ng gayong mga kondisyon ay kayang pangasiwaan ng kanilang sakit. March of 2010, nang mabalitaan nga na pagala-gala na lang sa kung saan-saang lugar sa syudad ang dating konsehal ng Maynila na si Cita ASTALS. Marami ang nagsabi na isa na raw siyang baliw dahil madalas daw itong nag-iisa lang at kinakausap ang sarili. 2 buwan din daw siyang nagparehab sa isang center sa Pasig City. Matapos maospital, nagtrabaho si Cita sa isang sikat na BPO.
Naging host din siya sa isang daily morning show called Masayang Umaga Po sa Net25 kasama si Leo Martinez mula 2015 hanggang 2016. Nominado sila ni Leo bilang Best Morning Show Host sa 2015 Philippine Movie Press Club o PMPC Star Awards for Television. Mula noon ay naging abala si Cita sa ilang mga proyekto. Nagtrabaho siya bilang part-time Spanish-English translator, manager at operation supervisor ng isang subcontractor na nananahi ng bra at consultant at researcher para sa mga espesyal na proyekto para sa Manila City Hall. Sumulat din si Cita ng isang libro at gumagawa ng mga oil-based cleansers at disinfectants na hindi pa nasusuri ng Food and Drug Administration o FDA. Mas gusto ngayon ni Cita na tumira sa kanyang tahanan sa Dasmariñas, Cavite. Isinara na niya ang kanyang mga pinto sa politika, ngunit bukas siya sa paggawa ng isa pang proyekto sa Home Along the Riles. Ngunit may ilang usapin sa bahay ng kanyang tinitirhan. May kasalukuyan itong demanda sa may-ari ng bahay na inupahan niya ngayon. Naputulan din daw ito ng ilaw ayon sa mga kapitbahay nito.
Yung bahay niya, tinitirhan niya po kasi hindi po siya nakakabayad na po.
Oo.
Tapos,
Pero nakikipag-usap naman siya sa inyo?
opo, nakikipag-usap naman.
Oo.
Minsan, mang ano siya ng tinapay po sa akin.
Humihingi po ng pagkain?
Hindi naman po, sabi niyang mangutang po siya. Pero sabi ko, pag meron po, bibigyan kita.
Ah. Ah, okey.
Opo.
Pero maayos naman siya rito, okey naman?
Okay naman po. Ang problema lang po kasi, dahil dinidemanda po siya dito sa bahay.
Dinimanda?
Opo.
Ah, sino po nagdemanda?
Yung may-ari po ng bahay.
Pinapaalis na siya rito?
Opo, pinapaalis po siya.
Ano ba nangyari dito sa bahay ni Cita?
Sa pagkakaalam ko, sir, kasi bali medyo matagal na rin po akong officer dito. Ngayon, yun nga yung sinasabi po niya na Ernesto Carranza, siya po yung primary owner. And then, parang nagkaroon sila ng negotiation ni ay Vivian. And then si Ma'am Vivian po nagkaroon siya ng medyo nagka-problema.
Oo.
And then pinasa po niya kay Ma'am Nympha na kapatid po niya yon, yun po yung nagmamanage ngayon sa bahay.
Ah, so ngayon may kaso silang dalawa?
Yes po.
Nakakalungkot isipin na maraming mga sikat na artista noon na naghihirap na ngayon dahil sa iba't ibang kadahilanan sa kanilang mga buhay. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.